Ang sarap! Pero kaakibat nito, ang kanilang hirap.
Lupa, lupa sa magsasaka! Lupa, lupa sa magsasaka! Bigas, bigas, hindi bala!
Malaman ang kanilang panawagan. Kaya dinggin natin ang kanilang hiling para sa dagdag na ayuda, matitinong kalsada, at pantay na karapatan at hustisya. Pero teka, teka, ito ba talaga ay makakatulong sa kanila? Welcome to Expectation versus Reality. Doc, meron akong mga mabilisang tanong sa inyo. Handa na ba kayo?
O ba?
Number one, Doc, kapag ba tinuruan natin o binigyan natin ng ayuda ang farmers to be self-sufficient, bababa ba ang presyo ng bilihin?
Sa unang banda, oo, kasi nga mas bababa yung cost of production nila, so mas maibebenta nila sa mas mababang halaga. Kaya lang, kung magmimigay tayo ng libreng abono, libreng irigasyon, libreng binhi, aabot yan ng tens of, if not hundreds of billions para maging mas mura ang bigas.
So it's realistic, but is it a worthy investment?
Sa tingin ko hindi, kasi yung pinagkakagastusan na yan, pwedeng ilaan sa ibang mga project na mas malaki yung pakinabang sa mas matagal na panahon.
Halimbawa ng proyekto na may mas malaking pakinabang, farm-to-market roads. Another expectation versus reality, Doc. Gaano kaya kaganda ang epekto nito sa agrikultura at consumption at pagdadala ng goods sa ating mga merkado?
Kung mas nagagawa mong accessible yung mga lugar na yan by better farm-to-market roads at mas madali silang makapagbenta sa mga malalaking bagsakan, so mas mababawasan yung salin ng salin ng mga middleman.
Target ng administrasyon na tapusin ang higit na 130,000 kilometers of farm-to-market roads sa loob ng 6 na taon. Ito'y katumbas ng halos 44 times na biyahe mula Aparri hanggang Jolo. Kung matapos ito, murang pagkain na ang aabot sa mga mesa natin. But the reality is,
Sa totoo lang, sa pag-aaral ng mga policy research, medyo may kaunting gap, no, sa tamang pagpwesto ng mga farm-to-market road. Halimbawa, madalas china-chop-chop Baka napansin ng ating mga kababayan dyan na biglang may magandang kalsada, mag-alternate sa malubak, and then maganda na naman. Yan ay isang simptomas ng pagcha-chop-chop. Dahil ayaw natin ibuhos lahat ng ating pondo sa isang lugar at matapos yung farm-to-market road dito and then move to another place. Dahil sa pagcha-chop-chop, hindi nagagastos ng wasto yung ating budget.
Interesting point yun, ha? Pondohan ang kalsada at ilaan ito ng tama. Pero ilang dekada na, hindi pa rin makamagsasaka ang karamihan ng polisiya ng bansa. Gaano ito kaepektibo kung madalang pakinggan ang kanilang matinding panawagan?
Farmers are still reeling from the effects of the transition.
Doc, expectation ulit na madali para sa isang maliit na magsasaka na magkaroon ng boses at ipahayag yung mga kagustuhan niya na tingin niya makakatulong para ang inani niya ay makarating sa merkado. Ano ang realidad pagdating sa empowerment natin?
Ang pinakauna kong mamumungkahi ay huwag kang mag-solo flight, kundi maghanap ka ng isang asosasyon, kooperatiba, para magbuklod-buklod kayong mga magsasaka at magkaroon kayo ng isang tinig at isang boses. Pagka meron na kayo ng buong samahan, pwede niyong ilapit sa inyong barangay, ilapit niyo sa inyong kinauukulan, sabihin niyo na ito yung pangangailangan ng inyong lugar at bigyan niyo ng tamang facts and figures kung ano magiging pakinabang ng komunidad, ng lipunan, pag nagkaroon ng ganitong project. So kailangan aktibo tayo at proactive tayo, hindi lang natin basta pinupuna yung kakulangan.
Tulungan natin ang mga magsasakang bumubuhay sa atin. Dahil sa bawat boses na pinakikinggan, maraming sikmura ang malalamanan.